Anong ganap sa mundo ng showbiz? Seryoso ang mga naging babala ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eleazar sa aktor na si Jake Cuenca. Nitong ika-10 ng Oktubre ay inaresto si Cuenca ng mga otoridad dahil di umano sa sinubukan nitong takasan ang nakabanggaan niyang sasakyan na pagmamay-ari ng isang pulis. Nadamay pa ang isang food delivery rider matapos paputukan ng mga pulis ang gulong ng sasakyan ng aktor. Umabot hanggang Shaw Boulevard ang habulan at doon na naabutan ng mga pulis si Cuenca. Sa kanyang mensahe na ibinahagi sa social media, nangako si Eleazar na sasagutin nila ang pagpapagamot ng nadamay na delivery rider. Inilagay din nila sa restrictive custody ang apat na pulis na konektado sa insidente habang iniimbestigahan pa kung ano ba talaga ang nangyari.
We assure the public that disciplinary measures will be imposed on the personnel involved and corrective measures will be implemented if lapses will be found out in order to prevent the repeat of this incident.
Hindi rin daw makakatakas sa pananagutan si Cuenca katulad ng ilang kumakalat na balita sa social media. Ayon kay Eleazar ay dapat hindi sinubukang takasan ng aktor ang mga otoridad upang magsilbing mabuting halimbawa sa kanyang mga tagahanga.
Being an actor and a public figure, he must set a good example for people who idolize him by owning up to his mistake and facing its consequences. Sa iyong ginawa, tinitiyak natin na mananagot ka sa mga bastos mo, hindi lamang sa mga pulis, kung hindi sa batas with proper investigation at sa kawalan mo ng disiplina sa sarili.
Sa kanyang mga nakaraang pahayag sa social media ay tila sinisisi pa ni Cuenca ang mga pulis kaya siya tumakas. Ito rin ang tila patama ng kaibigan ni Cuenca na si Paulo Avelino na sinabi na kahit siya ay susubukang tumakas kung ang sasakyan niya ay pinapaputukan. "I wouldn't stop for anyone shooting my vehicle wearing civilian clothes. Pass through a checkpoint? Hinarang ba? If someone was shooting me, it's either I shoot back or run for my life. Wrong place, wrong time," ani Avelino. Dagdag pa ni Avelino, maaaring nakainom nga ang kanyang kaibigan ngunit hindi naman daw ito lasing at wala din itong nasaktang ibang tao. Anong masasabi mo sa balitang ito?